Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 29 na loose firearms isinuko sa militar sa Maguindanao del Sur. Malacanang hinamon si Zaldy Co na umuwi at patunayan ang mga bintang kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bangkay ng isang lalaki natagpuan sa Maguindanao del Sur.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Aabot sa 29 na mga baril ang boluntaryong isinuko sa militar sa ginanap na Presentation of Balik-Baril at Small Arms and Light Weapons Management Program sa himpilan ng 90th Infantry Battalion sa Barangay Kabengi, Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ang mga loose firearms ay mismong isinuko ng mga residente ng Datu Saudi Ampatuan, Sharif Aguak Ampatuan, Datu Unsay, Datu Hoffer at Datu Abdullah Sangki. Dinaluhan naman ng iba't ibang Army Battalion ng 601st Infantry Brigade ang nasabing turnover ceremony kasama ang ibang opisyal ng mga lokal na pamahalaan o PAPRU at PNP. Ayon sa militar, ang pagsuko ng nasabing mga baril ay simbolo ng pagpapakita ng suporta sa pagsugpo ng paglaganap ng loose firearms sa pamayanan at pagtataguyod ng payapa at tahimik na pamumuhay sa pamayanan. Kasalukuyan nang nasa kustodiya ng 90 IB ang mga isinukong loose firearms para sa tamang disposisyon. Hinamon ng Malacanang si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na umuwi ng bansa at patunayan ang kanyang mga naging salaysay. Ito'y makaraang idawit nito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa korupsyon sa 100 billion pesos budget insertions. Sa press briefing ng Malacanang kahapon, sinabi ni Presidential Communications Office o PCO Secretary Dave Gomez na pawang hearsay lamang ang lahat ng akusasyon ni Co kay PBBM. Giit nito na hindi dapat makalimutan ng publiko na mismong ang Pangulo ang nagbunyag sa maanomalyang flood control projects at nagsagawa ng mga hakbang para mapanagot ang mga sangkot dito. Dagdag naman ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ang pagdawit ni Co kay PBBM ay walang ebidensya at para lamang maligtas nito ang kanyang sarili sa kanyang mga ninakaw na kaban ng bayan. Ayon pa sa mga ito na mas mabuting bumalik na lamang si Co sa Pilipinas at lagdaan ang kanyang salaysay sa judicial authorities at panagutan na rin ang mga akusasyon laban sa kanya. Isang hindi pa nakikilalang bangkay ng isang lalaki ang natagpuan sa Barangay Bulod, Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur, kamakalawa. Ayon sa Sultan sa Barongis Municipal Police Station, ang lalaki ay tinatayang nasa 30 hanggang 45 anyos, nakasuot ng kulay abong shorts at dilaw na t-shirt. Natagpuan ang bangkay na nakahiga sa isang puting sako habang nakatali ang parehong mga paa nito at nakitang may tama sa ulo na posibleng sanhi ng kanyang pagkawala. Dagdag pa ng kapulisan na orihinal na nakita ang bangkay sa kalapit na barangay, ngunit dahil sa pagbaha ay inilipat ito ng mga residente sa Barangay Bulod kung saan itinawag na nila ito sa mga otoridad. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng kapulisan upang matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima.
Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.